Hi guys, kain tayo guys. Ang ulam namin ngayon ay puso na saging na hinatukan. Ang sahog niya ay ano nga to? Sahog dito? Sardinas. At meron din gatas guys. Gatas. Kain tayo guys. Puso na saging. Ito yung bagong kubo. Pinupusan mo ito ng asin?
Nagtutubig pala siya.
Mm-mm. Para matanggal yung tagok na. Marunong din ako nito eh kung mag-ano. Salad.
Ano yan?
Kinilaw.
First time ko magluto.
Ito lang ang ulam namin pag wala kami ulam.
Mahal.
Bansa. Minsan nilalaga lang namin tapos suka asin lang.
Hmm?
Hmm. Saan? Saan ka sa pagluto?
Hmm?
Hmm, bulad!
Tama, bulad.
Bulad, kaon na siya. Kasi walang ano. Suka.
Ano, masuka. May bulad.
<laughs> Naubos din ang bulad. <laughs> Na?
May maglalakad.
Ay. Mm. Kain tayo. Saging na puso.